Hi, mga ka-viewers, so balik na po ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So diri napita naa tay lista sa kada measurement sa ato ang bongbong. So diri nakita na ninyo nga gipanglahi-lahi gid na nila kuya ang ato ang mga bongbong kay gabii ni siya naabot. So nakita na ninyo nga nagkuha na sila usa diha kay ila na nang ihaklap diha sa ato ang front nga side. So mao ni ang pangalan sa ato ang bongbong, Metal Cladding. Ang style ani is wooden type. So mao ni siya ang amo ang gibongbong dire. So nakita na ninyo nga gihaklap na nila diha. Before din na nato i-attach, ato na siyang ihaklap daan, i-measure na nato daan kay magkuha ta sa ato ang window jamb dira para mahaom siya. So kailangan gyud ma-align pod tanan. So after nilang paghaklap dira, ilahan na din nang gibutangan og marking. So nagamit sila og level hose kay para ma-align gyud ang tanan. So diring dapita is nagcutting na si kuya para ni siya muhaom ang ato ang window jamb. So dili ni siya mao ang katong ilahang giuna nga measure kay nahuman na og attach ang ato ang front nga side. So wala lang nako na video he. So kanina lang ang akong i-video karon sa pagcutting nila og pag-attach nila didto sa ato ang siding sa ato ang balay para sa atong bongbong. So nakita ninyo nga ilahan na gining gibitbit kay ibalhin na ni nila didto, ihaklap na ni nato diri sa pikas nga side. So nakita na ninyo nga taas gud kaayo siya. So ang measurement ani is taas pod gihapon, usa ni siya kalangkuyan. So nakita ninyo nga gitan-aw gyud na ni kuya ang mga measurement dira nga masakto gyud og kahaom ang ato ang walling. So kay naa man siya nag-exist mao nang gikatingan na ni kuya dira nga side. So nakita na ninyo nga nasakto na og haom. So diri na pod ta nag So kay nasakto naman nato og align. So ato na pod ning ila karon. So magamit ta og hand riveter unya butangan gihapon nato og rivet screw kay dili man ni siya pwede nga ato ning lansangan kay metal man, no. So gamit nato ani is rivet screw gyud ang ato ang panglock. So nakita na ninyo nga gipanglakan na gyud na nilang kuya dira. So diring dapita sa side mao ni ang crucial kay dapat i-groove to groove nato ang ato ang front nga side og sa sidings. So nakita na ninyo nga nag-groove to groove gyud nagikan sa babaw padulong gyud sa ubos ang ilahang paglock ana. So nakita na ninyo nga naa pa tay nahabilin diri nga mga metal cladding kay wala pa ta nahuman. So nikumbate sila dira og panglock sa ato ang mga walling. So nindot na kay lantawon nato kay hapit na siya matibuok og kabongbong. So nakita ninyo ang ato ang edge nga side is na groove to groove gyud siya. So nindot kay siya lantawon, no. So diring dapita is mag-attach na pod ta sa likod nga side. So ganina front man to niya, sa pagasunod kay diri na pod ta sa right side, karon diri na pod ta sa back side. So same gihapon ang ginabuhat nilang kuya, ihaom diha gihapon diha sa ato ang window jamb para mohaom ng ato ang window jamb dira. Tapos after Na i-lock lang gihapon na nila. So nakita ninyo nga nagkumbate na gid na si Kuya drag pang-lock. So iyaha gid nang gipang-align pod ang ato ang mga rivet screw kay para nindot pod siya lantawon. Gikan sa taas padulong na gid na siya sa paubos. So nindot kay lantawon ang ato ang lock. So dili lang nato maklaro dire kay tungod nata sa layo. So dirang dapita ako na jud na siya gipadulan gikan sa ubos padulong sa taas o gikan pod sa taas padulong pod sa ubos ang ilahang paglock ana kay para masakto gyud ang ato ang bungbong nga ma-attach gyud og tarong diha sa ato ang si purlins. So nakita na ninyo, nindot na kayo tan-awon. So diri lang sa taman, daghang salamat.